Ano na ako? Ingat ha. Sige. Ha? Antipolo pa? Sige. Salamat. Ingat kayo. Thank you. Sir, thank you. Thank you, sir. Dito nga tayo sa Taytay. So, going back. It's ready in Manila and Sana all. All. Putik. No. Ayan, daming kamote sa daan. Ay, walang kamote. Ito yung Marilaque. <laughs> Parang Marilaque lang ako, di ba? Eee. By the way, ito nga pala yung Highway 2000. So, medyo madilim lang din dito. No? So, Madilim lang din dito. Kaya dobleng ingat din tayo. Ay, I hope wala naman siyang ano, namang talagang sobrang pinsala, no? So, kasi gumaw sila ng ano pa eh, gumaw sila ng red light pa, no? So, yun ang ano, yun ang iwasan natin. Kung may enforcer, no, na kung may enforcer na meron doon, tapos oh, ayun, daming kamote naman ngayon.
Kaiiyak.
Pang helmet, diba? So balik ulit tayo, no? So iwasan natin na gumo, na mag-go tayo na naka-stop pa yung stoplight or naka-red pa yung stoplight.
Ang galing mo, Android! Ang galing!
Kaya yun ang mangyayari sa'yo pag halimbawa ano, eh, may kasalubong pa naman siya ng kaliwa, eh right of way naman po ng ano na yan, di ba? Right of way pa naman ng right of way pa naman ng ano yan, ng opposite na vehicle.
Wow! Ang galing! Galing mo naman! Walang nagtanong pero wow! Ang galing mo!
So dito pa rin tayo sa highway na 2000. So ang tagas nito is ano, tagas nito is Cainta. Ay hindi, Taytay pala, Taytay. Yan, San Isidro, Taytay. So after ng Taytay, diba? So Cainta naman yung sunod. Ganun. Kaya ano naman tayo, dandan lang tayo sa pagmamaneho at hindi naman tayo nagmamadali.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo. Talaga ba? Ay!